Eh bro, saan kayo pupunta? Eh, wag ka naman damay sa ganito, sa ano, pati pamilya mo, dinamay mo. Kasi bro, yung ano ko, yung asawa ko tsaka anak ko, November, tong November lang na anib. December yata o January, nilabas ko na sila. Tapos, alam mo, sabi sa akin, ano, alam mong brainwash to mga kapatid. Sis, pwede naman kayong umattend. Huwag nyo na lang isama si Brad Wally. Pwede nyo naman, pwede pa rin kayong magpatuloy sa iglesia. I-ano nyo na lang yung ano, si Brad Wally, pabayaan nyo na lang. Meron mo bro, ganyan ba ang ganyan ba ka-desperate ang M C G I na pinapatuloy nyo, pinaghihiwalay nyo yung pamilya? Eh, sa totoo lang, maawa naman kayo sa konsensya nyo, sa ano nyo, sa kaluluwa nyo. Nagiging ano kayo, nagiging kasangkapan kayo ng masama. Imbis na intact nyo yung mga mag ano, mga pamilya, hindi nyo, pinaghihiwalay nyo. Nakakaawa eh, pero ang masasabi ko lang, yung mga nasa loob, huwag niyong piliin yung ano, iglesia. Piliin niyo yung pamilya niyo. Kasi yung pamilya niyo, simulat, simulat bata pa yan, o nanay niyo, kapatid niyo, kilala niyo na yan eh. At hindi ang iglesia ang magliligtas sa inyo, mga kapatid. Pasintabi po sa lahat ng mga nakikinig, mga kapatid. Ako, uh, yung experience ko lang pong isasabihin ko sa inyo, pero hindi ko po sinasabing gawin nyo po. Para po tayo makamove on, ang the best way po natin gawin, o ako ang ginagawa ko po, is make sure po natin yung puso natin malinis para po ma-accept natin agad na yung masamang nangyari sa atin sa loob ng M C G I, ma-accept natin. Meaning, pag kasi pina, eh, inano natin yung galit na nangyari sa atin sa loob, hindi tayo makaka-move on. Bakit ko po nasabi to? Kasi po, tinuruan tayo ng ating Panginoon na maging maging mababang loob, yung mga nanakit sa atin, ipagdasal natin sila na magising sila dun sa mga bagay na alam nilang tama pero mali pala. Marami po sa atin, lahat tayo sinasabing exeter, masama, mapupunta sa impyerno. Ano po dapat ang gawin natin? Dapat po ba nating ano sila? Sabihin na i-curse natin? Hindi po. Dapat po ipagdasal natin sila na sana maano, maunawaan nila at yung the best gift na binigay sa atin ng Panginoon ay ito po yung pumili o gawin natin yung gusto natin na ayon sa yung feel natin na tama. Kasi ang nawala sa atin, mga kapatid, alam nyo, yung pagiging ano natin, yung binigay sa atin na magdesisyon para sa sarili natin, whether tama o mali, nawala sa atin yun eh.
Kasi yung nandun tayo sa loob, ang feel natin, tayo lang maliligtas. Ang M C G I lang ang ano, ang tama. Ang iglesia, ang Iglesia ni Cristo, Katoliko, mali na. Kasi ang ang tinuro sa atin, tayo lang maliligtas. Mali pala yun. Dapat marunong tayong ano, i-analyze natin ang mga bagay-bagay. Ta ito ba'y tama? Tama ko bang gawin to? Tama ko bang patulan yung mga taong sumisira sa pagkatao ko? Tama ko bang gantihan? Bilang isang Kristiyano, hindi po dapat. Sa akin po, hindi ko dapat patulan sila. Whether sinisira nila yung pagkatao ko, da- da- kasi dati po dito sa Texas, galit na galit sila. Matunog na matunog yung pangalan ko kasi ako raw ang dahilan, kaya ang daming nag-exit dito sa Texas. Ano pong sinasabi ko lagi? Sabi sa akin ng anang anak ko, pa, ang daming sumisira he doon, tapos may Tatay Felix pa. Eh anong sagot ko po sa anak ko? Bayaan mo lang sila, anak. Dahil alam natin sa sarili natin, hindi tayo ganun. Huwag natin patulan yung mga taong nagsisira sa atin. Kasi sa totoo lang, lahat tayo, mga kapatid, ipagsusulit natin yan. Ipagsusulit natin. Hindi sila ang dapat nating katakutan. Ang dapat nating katakutan, yung magsusulit sa atin.
Masarap pala nakikinig lang.
<laughs>
Brad Wally, hindi ka pa nakapag-introduce. Kailan ka ba naaanib?
August twenty-four, twenty nineteen po. Nangyari po sa akin, nakalipad po kami dito twe, ano, twenty eighteen sa Iowa. Ayun, naghanap ako sa Iowa ng iglesia. Eh sabi ko, natupad na yung mga wish ni Missus, nakapunta kami ng Amerika. Lahat po ng wishes natupad. Sabi ko, parang may kulang. Sabi ko, na-recall ko si Brad Eli na, na ano, kasi nakinig ako kay Brad Eli nung ano eh, na, uh, nasa Pilipinas ako. Tapos ito po, naghanap ako ng ano, ng, ng lokal dito sa U S, wala akong makita. Tapos kumontak ako dun sa ano ko po, uh, classmate. Alam ko bro, kilala mo si Melay Manangkil eh. Parang ano to eh.
Oo, Ismail.
Ayun.
Mm-hmm.
Ano pa, ano siya bro, ay yung classmate ko sa high school. Tapos yun, inano ko sa kanya, kinontak ko. Tapos ang experience ko nga dito bro, medyo sablay eh, dahil kinontak ko yung uh, diakono ng ano ng Chicago, hindi ako pinapansin, bla bla bla, ang daming ano. At nagpilit pa rin ako. Naghanap pa rin ako ng way. Tapos yun, finally may sumagot na sa Chicago din, dun din. Yun, bag, nabautismo na ako August twenty-four, twenty nineteen. Pag na, ano ko doon, travel ako doon ng ano, ng five and a half. Alis ako dito ng ano ng ng alas siyete yata. Tapos dating ko doon eleven thirty. Tapos yun, ano na, tulog ng isang oras, biyahe ulan thirty minutes sa lokal. Yun, yun ang ano ko, every siguro ano, once lang ata ako, twice lang naka-attend sa Chicago dahil ang layo ng biyahe. Pa, ano eh, limang oras kalahati. Tapos, ayun. Tapos lumipat kami dito sa Texas twenty twenty-three.
Naghanap na naman ako, ano, bag, naghanap ako ng lokal dito. Sabi ko, salamat sa Diyos dahil may lokal kami. Ah, ang travel naman namin, panlokal, isang oras. Gising ako ng ano, ng alauna na madaling araw, travel kami ng two, dating ako ng three thirty na madaling araw sa lokal. Tapos yung ganun, yun ang routine. Tapos, ang routine natin kasi, ano eh, uh, pag Tuesday, late na natatapos, ten to eleven. Tapos sa Friday, ganun din, ten. Tapos tulog ka ng isang oras o dalawang oras. Tapos prepare ka naman ng, ng T G natin, Saturday. Pagdating mo naman doon, Saturday ng T G, matatapos yun, ten, ten A M. Tapos, pagkatapos ng ten A M, bro, ayun na, yung brainwash natin na two hours na kailangan ng ganito, kailangan ng ganyan, kailangan ng ganyan. Eh, yun ang routine natin. Tapos, yun nga, lately, uh, na nag, nagla-like ako sa F B ni Brad Badong. Tapos, sabi nung kapatid, bro, wag mong i-like yan, kalaban natin yan. Sabi ko, bakit ganun? Tama naman yung sinasabi ng ano ni Brad Badong. Bakit kalaban? Nagkaroon na ako ng curiosity, bro. Tinawagan ko ngayon si Brad Badong. Tapos yun nga, nakausap ko si Brad Badong. At the same time, yung lahat ng sinasabi niya, consistent. Tapos, yung feel ba na mabuting tao yung, yung ano, kapatid. Yun, inano ko siya, kinausap ko. Tapos, on that day, nagsabi ako sa manggagawa namin na, bro, uh, may mga tanong ako kay Brad Daniel. Baka pwedeng matanong ko to. Tapos sabi sa akin ng ano, ng uh, manggagawa, oh, tatanong, ano, tatanong, sasagutin ni Brad Daniel lahat ng tanong mo. Tapos kinausap ko rin si Brad ano, Badong, kinumpirm ko talaga, totoo, ganyan. Tapos sabi ko sa sa manggagawa, ah, hindi na ako a-attend. Kasi ayaw niyong sagutin yung mga tanong ko. Tapos, pagkatapos nun, pumunta sila. Ang daming mga kapatid dito eh. Ano, yung, ano, thirty yata sila. Isang batalyon. Eh, ang nakakatawa niyan, bro, nagtago ako. Dalawang oras ako sa, sa ano, sa closet. Kasi ayoko silang harapin dahil ayoko yung ayoko na, pinipilit pa ako. Sarado na isip ko eh. Parang nabuksan eh. Na niloloko tayo eh. Ayun, nag-ano sila, uh, nag-live sila ng kanta-kanta dito, okay lang, nag-iiyakan pa yung iba. Kala nga namin genuine. Tapos after nun, may nagte-text na sa akin. Sabi sa akin eh, nang damay ka pa, sa impyerno ka mapupunta. Bro, ano yon? Diyakono yon, thirty years dito. Sabi ko, sis, hindi naman yata tama yung binabanggit mo. Hinuhusgahan mo na ako. Ikaw ba ang Panginoon para husgahan ako sa impyerno ako mapupunta? Tapos bro, bro sinan, sinend ko siya ng mga talata. Tapos ang, hindi na rumisponse. Tapos yung isa naman, ganun din, sabi sa akin, eh bro, saan kayo pupunta? Eh, wag ka naman damay sa ganito, sa ano, pati pamilya mo, dinamay mo. Kasi bro, yung ano ko, yung asawa ko tsaka anak ko, November, tong November lang na anib. Tapos, Dece- ma, December ba? Ano, December, December yata o January, nilabas ko na sila. Tapos, alam mo, sabi sa akin, ano, alam mong brainwash to mga kapatid. Sis, pwede naman kayong umattend. Huwag nyo na lang isama si Brad Wally. Pwede nyo naman, pwede pa rin kayong magpatuloy sa iglesia. I-ano nyo na lang yung, ano, si Brad Wally, pabayaan nyo na lang. Meron mo bro, ganyan ba ang, ganyan ba ka-desperate ang M C G I? Na pinapatuloy nyo, pinaghihiwalay nyo yung pamilya. Eh, sa totoo lang, maawa naman kayo sa konsensya nyo, sa ano nyo, sa kaluluwa nyo. Nagiging ano kayo, nagiging kasangkapan kayo ng masama. Imbis na intact nyo yung mga mag ano, mga pamilya, hindi nyo, pinaghihiwalay nyo. Nakakaawa eh, pero ang masasabi ko lang, yung mga nasa loob, huwag niyong piliin yung ano, iglesia. Piliin niyo yung pamilya nyo. Kasi yung pamilya nyo, simulat, simulat bata pa yan, o nanay nyo, kapatid nyo, kilala nyo na yan eh. At hindi ang iglesia ang magliligtas sa inyo, mga kapatid. Yung pagsunod nyo sa tama. Hindi yung pagsunod nyo sa gusto nyo na sa tingin nyo tama. Hindi eh. Sundan, ano lang, sundan nyo lang yung puso nyong malinis. Hindi kayo magkakamali. Tapos, uh, Ano, uh, may, may sinabi pa sa akin yung anak ko. Bro, ay ma, pa, sa, sa worship, ikaw ang topic. Nadula si Brad, ano, si Brad Victor. Eh sabi ko, bayaan mo sila, anak. Eh pagdasal na lang natin. Kung ginagawa nila tayo, kung ginagawa, ginagawa nila akong masama, o mapupunta ako sa impyerno, bayaan mo sila, karapatan nila yon. Ang mag- maganda lang sa ating bro, nabuksan yung isip natin. Yung freedom na tayo mamili, na ano eh, na, na trigger eh. Hindi katulad nandun tayo sa loob. Dati tayong dilulo. Kala ko pag sinabi sa akin ni, pag sinabi sa akin ni Missus, bakit ganito? May napapansin ako. Wala, sarado isip ko bro. Kasi ang nasa isip ko ano eh, pagsunod eh. Kung pala, nasasaktan ko na yung pamilya ko. Nasasaktan ko na yung asawa ko. Kasi ano eh, naging delulu na ako eh. Hindi ko na uh, na ano yung feeling ng asawa ko na imbis na prioritize natin yung pamilya natin, pinaprioritize natin yung iglesia, which is mali. Kasi ang anong sa atin, sa ang utos sa atin, ano ta, uh, anuhin natin, ta, anuhin natin yung pamilya natin eh, sinupin natin eh. Which is hanggang nasa loob tayo, wala, para tayong robot. Pag sinabing ganto, stop na, wala na. Wala na tayong freedom to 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 choose, to think, to analyze, wala eh. Ang nangyayari sa loob, wala na. Ano sila? Para silang robot na kung ano lang sabihin ni ganto, sabihin ni ganyan, wala. Gulo na. Nakaka, nakakaawa bro. Nakakaawa sila kasi merong mga lawyer, doktor, nurse, wala na. Yung clear, yung, yung uh, critical thinking, wala na. Wala silang ano, basta ang iniisip nila para sa Diyos. Mali. Mali po mga kapatid. Uh, matuto tayong mag-analyze kung ito bang ginagawa natin, tama na o mali. Eh kung sa tingin mong mali, eh kailangan po umano ka na. I-correct mo po. Hindi ka, sayang po ang pagpapagal nyo sa loob. Kung lahat ito'y walang, walang ano, walang patutunguhan, kundi, eh ano po, isipin nyo, yung bang pagbablock sa mga exiter, tama? Yung bang pagka-curse sa mga exiter, tama? Yung paninira sa taong nakasama mo na alam mo namang hindi ganon, pinaniwalaan mo, tama po ba yun? Wala, walang ano, walang walang bearing. Basta importante, Yung clear, clerical think, yung critical thinking po. Yun lang maano ko bro, tsaka uh, yung mga nagpo-post, karapatan nyo po yan. Karapatan nyong i gawin yung gusto nyo, mag-post kayo o hindi ko po kayo ano binabawalan kasi lahat po tayo may karapatan. Pero tanong nyo po sa sarili nyo, ugali po ba ng Kristiyano yan? Yan po ba yung tinuro sa atin sa loob ng iglesia? E alis po natin yung lahat ng ano, lahat ng masakit, lahat ng mali. Kainin lang natin yung ano, yung tama at magiging mabuti tayo. Yun lang po mga kapatid, maraming pong salamat sa pagkakataon, pagkakataong ito. Brad C J, uh, salamat po sa inyo sa pag-unawa at mga kapatid sa araw na ng yun po sa araw-araw po na ating paggawa. Sana po ma- ma-realize natin na doon pa rin tayo sa tama. Wag po doon sa gusto niya o sa gusto ng ninuman. Salamat po sa inyo.
May mga may mga nagtatanong, may nagtanong si Spay, tinatanong niya kung saan ka raw lokal sa Pilipinas. Parang familiar ka raw sa kanya.
Ano po bro, eh, sa ano, ang ano namin sa Bagong Bayan bro. Pero isang beses lang ako sumamba doon bro eh, kasi meron akong experience doon bro na sabi ko, bro, meron kasi nangangailangan ng tulong. Pwede ba natin tulungan to? Bro, alam mo sabi sa akin ng lokal, eh tinulungan na namin yan eh. Eh umaasa na lang eh. Ganto ganyan. Eh, na, na, na ano ako, na na-disappoint ako. Sabi ko, ganto ba ang M C G I? Eh, di ba ang sabi sa atin, lahat na nangangailangan, whether you're nasa loob o nasa, nasa labas, kailangan tulungan natin. Ano pala bro, na-discover ko, ano, yung mismong nasa loob, hindi eh, may limitation. Eh bro, pangkain lang yun sa lokal eh, hindi na pwede, sabi ko. Eh, kako, hindi ko na anuhin, hindi ko na, eh, bahala na kayo kako. Ano po, bagong ba?
Meron din nagtanong sa may nagtanong din sa YouTube. Ah, uh, saan lokal po kayo, Brad Wally? Ako po galing po sa Dallas.
Ah bro, ano yan? Ah, Houston na po bro. Houston ako.
O Houston daw. Si Julius Legaspi, yun ang pangalan niya dun sa YouTube eh.
Baka po ano bro, ah, closet yan. Kasi nabalitaan ko bro, marami ng ano eh, marami ng closet dyan saka hindi umaatin sa Dallas. Kaya ito pa bro, yung huling balita ko, yung lokal yata dito sa Houston, sa Houston ililipat sa Dallas. Kasi nga, ano, twenty percent na lang ng abuloy yan o thirty percent nag-aabuloy. Kasi ano, wala na eh. Yung dalawang lokal dito, hindi na nila ma-maintain eh. Dahil ano, meron mga uma-attend, mga anak na lang, yung iba.
nag ano, nagsusum. Eh ako eh basta ang ang masasabi ko pang ang the best weapon na ma-advise ko sa inyo is panalangin natin na magising sila, matauhan sila. Pero i-curse natin sila, hindi po. Tsaka ako bro, hindi ko kina-curse na mag, may mangyari sa K N P o kay Brad Daniel, hindi po. Wala akong pakialam sa kanila bro. Ang sa akin, magising lang po yung mga kapatid natin na niloloko nila. Yun lang po. Kung babak, babaksak sila, salamat sa Diyos kung papaluin sila. Yun lang. Pero para ipagdasal sila na magkasakit, hindi po. Hindi po natin ugali yan. Ang ipagdasal natin, matauhan yung mga nasa loob at maha, maakay nila yung mga, kap-, mga kapamilya nila na lumabas. Kasi sayang po yung effort nila, bro. Sa totoo lang, sayang. Nag, nagdo-dose oras ka sa isang linggo, wala ka ng panahon sa pamilya mo. Eh ngayon po, salamat sa Panginoon dahil ano, yung, yung bonding ba ng family, nandun eh. Nandun yung bonding ng family. Tsaka huwag kayong matakot kapat-, mga kapatid, dahil nakaukit na sa puso natin yung utos ng Panginoon. Basta hindi tayo, huwag kayong matakot na magkamali kasi tao lang po tayo. Huwag kayong mag, mag ano, mag-worry na uh, sana kami pupunta kung lalabas kami. Huwag po. Basta ma-, ipa, i, lahat ng gagawin natin, ihabilin natin sa Panginoon. Sa tunay na Panginoon na hindi nangangailangan ng maraming pera, maraming patarget, na nakatulad na nasa loob. Kapatid na ano.
Yun. Salamat po sa inyong oras, Brad Wally.
Salamat po sa Diyos, bro.
Ah, ayan, mga kapatid, yan yung ano, oh, yan ang isang example. Mga nandiyan pa sa loob ng M C G I, oh, yan ba ang masamang tao? Huwag na nag-exit, masama na. Ah, marami pa kayo maririnig sa mga susunod kung ipahintulot ng Panginoon. Brad Wally, ah, salamat ulit sa oras mo. Ah.
Opo, bro.
Salamat po sa Diyos.
Salamat po sa Diyos. Ay, tsaka bro, ano po, uh, pahabol ko lang. Bro, may meron tayo, meron tayo mga kapatid.
Sige po.
Mga kapatid, pakiusap po kung meron pong nangangailangan ng spiritual o uh, emotional ano. Kasi merong kapatid sa akin nag uh, nag-message. Ano siya, isang taon pa lang pa siya bro sa M C G I. Exit na agad siya kasi ano siya eh, sa tam, Russia yata o Ger- Germany. Ano, ano siya eh, hindi ko sabihin yung pangalan bro. Nire-racist siya. Kasi sabi ko, bro, exiter po ako, baka po ma-red flag kayo. Sabi niya, bro, huwag kang mag-alala, umalis na ako. Eh sabi ko, kamusta naman po ang lokal dyan? Ang sabi niya, bro, bro, sa totoo lang, ang lokal dito walang pakialam sa amin, kundi abuloy namin. Eh sabi ko, eh pagdasal mo na lang bro. Wala tayo, basta yung may tutulong ko lang bro sa'yo, eh, ano, ipagdadasal kita, tapos maging maayos yung trabaho mo.
Kasi bro, malaking bagay yung ma- ma-comfort lang natin yung mga O F W o mga kapatid natin na nag-iisa dun sa mga bansa. I, ano lang natin, i-insist lang natin na huwag siyang mawala ng pag-asa. Laging manalangin sa Panginoon. At the same time, hakapit lang, isa lang kakapitan natin ng Panginoon eh, hindi yung sino man. Eh, yun lang, kung mayroon sa inyo mag-message, tulungan niyo po, spiritually, palakasin natin ang loob kasi nasa malayong lugar siya. At the same time, hindi tayo makakatulong eh. Basta ang ano natin, palakasin natin ang loob niya para matapos niya yung ano, yung mga gampanin niya. Kasi bro, nire-racist siya dun eh. Ang dami eh. Boss niya, yung supervisor niya. Eh sabi ko, bro, eh ganito gawin mo. Pag may plan A ka, may plan B. Ngayon, pag hindi umano yung plan B mo, doon ka na sa plan, ano, sa, sa last choice. Kaso, expect mo yung outcome nun. Whether matanggal ka o mag-resign ka. Yun lang ang pagpipilian mo. Pero hanggang makakapagtiis ka, pagtiisan mo. Kasi that's the only way na matatapos mo yung ano mo, yung kontrata mo. Yun lang po bro. Maraming salamat po sa Diyos. At mga kapatid, ingatan po tayo lahat. Maghari po sana ang pag-ibig at kapayapaan lagi sa puso natin. Huwag po galit. Huwag po tayong mag-spread ng hate sa mga kapatid. See to it po, hindi tayo makakapag, ano, makakapag uh, trigger ng masamang puso sa kapatid.